is kana sa mga rider na to dira uh, advice na po inom mo tubig tapos or magdala-dala mo ano diba, dala tubig kaya grabe yung kainit di ba kaya ang init sobra kayo baka buang maski mag jacket jacket or, or jersey ka init yapon So karon diri ruta ri pundol ta diri Lagi kapoy kay maglaglag init kayo. Makalapat sa ulo mga kawangsi. So Maura to. Masa magamping na to, mga ya. ta mga kawangsi okay. ya. Dire ta. Dapat kayo sa ulo. Yeah. Happy Pesta San Vicente. or a night save and get